Welcome to my channel, my Showbiz Corner. Viewers, supporters, subscribers.
Hello mga ka-showbiz! Welcome back to my channel. Update tayo sa ating Maymay Entrata. Matapos ang Paris Fashion Week, ang kanyang pagrampa, ito nga nanalo ang kanyang song na Auto Deadma na Best Novelty Song of the Year. O di ba? Congratulations Maymay! At ito ay nirepost niya at nirepost din ng Star Magic family niya. At ito pa ang pinakamalaki, ang bagong update natin, Maymay Entrata, na mention ng Grammy. Talagang sinabi ng Grammy na si Maymay ay can sing, can dance, and act. At ito nga ang nirepost ng My Story ni Maymay mula sa Grammy na content nila sa kanyang social media account. Kaya naman congratulations, malaking bagay ito para kay Maymay dahil globally, global I mean, at international ang Grammy na kung saan na-mention si Maymay ang nag-iisang Maymay Entrata na very talented at sana ay manominate siya sa mga award-giving bodies at mga categories ng Grammy sa Amerika.